Sinabi ni Liza Marcos dyan, no, ay hindi naman yan buong katotohanan. Actually, walang tumama dyan. <laughs> Una,
Dumepensa nga itong si Sass Rogando Sasot sa mga sinabi. Actually, maikli lang naman ang sinabi nitong si First Lady Liza Araneta Marcos sa kanyang naging interview kay Ka Tunying. Ngunit ito umano ay isang malaking kasinungalingan ayon kay Sass. Bakit nga ba tinawag na sinungaling ni Sass itong si First Lady?
Nagkakilala kami ni First Lady Liza Marcos because of Franco Mabanta. Franco Mabanta ang dating PR ni Bongbong Marcos. And nagkakilala kami niyan kasi nga is nanghihingi sila ng tulong from social media personalities and bloggers kasi nga ay hindi sila kina-cover ng mainstream media. And if you can remember, nung panahon na yon ay mainit na mainit ang issue ang kanilang electoral protest laban kay Vice President Leni Robredo. And mainstream media during that time ay very, very pro-Leni. So they're not being given a fair chance ng mainstream media. So, November 2017, ako ay umuwi ng Pilipinas from the Netherlands, primarily dahil ako ay naimbitahan na mag public lecture on international relations sa isang paaralan sa Davao City, sa I think it's Holy Cross, if I'm not mistaken. Ang nalilito kasi ako, Holy Cross of Davao. And
So, sa intro pa lang ni Sass, mga kababayan po natin, dito talaga natin masasabi na walang utang na loob nga po ano, itong ating Pangulo sa mga vlogger na sumusuporta sa kanya, sa mga nakikipaglaban po. Actually, mga kababayan po natin, hindi natin masisi itong si Maharlika at itong si Sass dahil malalim po ang kanilang pinaghuhugutan. Matagal na nilang kakilala at tinuturing na kaibigan, tapat na kaibigan, itong mga Marcos, lalo na itong si Pangulong Marcos, itong si Liza Marcos. At ito na nga po mga kababayan po natin, ngayon ay bumaliktad sila dahil umano sa ginawa din nitong ni Pangulong Marcos at itong ni Liza Marcos. Tingnan niyo po mga kababayan po natin, ang ipinaglaban nila dito laban kay Leni Robredo. Ngayon, itong si Leni na minumura-mura nga itong si Bongbong Marcos at itong si Liza Marcos at sinasabihan pa na magnanakaw, sinungaling. Pero ngayon, tingnan nyo ha, mukhang sinasabi pa ngayon ni Liza Marcos na mas mabuti pa umano itong si Leni Robredo kaysa kay Vice President Sara na kung tutuusin po ha, real talk lang mga kababayan po natin, hindi manalo talaga itong si Bongbong Marcos kung hindi dahil kay Vice President Sara at syempre kung hindi siya Pakumbaba. Kasi kung supposed to be siya yung tumakbong Pangulo, kahit makatapat niya pa itong si Bongbong Marcos, eh wala ring magawa itong si Bongbong Marcos. Dahil kilalang kilala talaga at mas mataas yung tiwala ng taong bayan dito sa mga Duterte. Ngayon, mga kababayan, kaya talaga nagbaliktad itong si Sass dahil nga rin sa ginawa ni Pangulo Marcos, at ang kanyang rason ay dahil umano sa 180 degrees na pag-ikot ni Marcos sa kanyang foreign policy. Alam natin na foreign policy expert nga itong si Sass Rogando Sasot. At ang mga claim ni Liza Marcos ay pinasinungalingan ni Sass with documents po at mga picture na pinakita pa, mga kababayan natin.
And Franco Mabanta learned about na pupunta ako ng Pilipinas. So nag-arrange siya ng dinner with bloggers sa bahay ng nila BBM, ng kanilang pamilya sa Narra Street.
Ang sabi kasi niya, "I met them because they were sued for cyber libel. They came to me pro bono."
Well, yung sinabi ni Liza Marcos dyan, no, ay hindi naman yan buong katotohanan. Actually, walang tumama <laughs> dyan. Unang-una, sila po ang lumapit sa amin.
So ibig sabihin pala, mga kababayan po natin, eh si Liza Marcos, asawa ng presidente, eh napakasinungaling. Hindi ko sinasabi, eh galing po yan kay Sass, mga kababayan po natin, na wala umanong tumama sa kanyang mga sinabi. Naku po.
At sila po ang nangangailangan ng tulong. Nangangailangan sila ng tulong dahil nga hindi sila pinapansin ng mainstream media dahil napaka anti-Marcos ng mainstream media during that time. At kami ang kanilang nilapitan at humingi ng tulong. At yun na nga ang naging topic ng dinner na yan na inarrange ni Franco Mabanta. If you can see there, that's the picture ng dinner. Same day yan. That's November, I think November 20, tama ba? November 22, 2017.
Yes. November 20.
Oo, kita niyo dyan, andyan po si Thinking Pinoy, nandiyan pa ako. Sa sitting arrangement, ako ang nakaupo sa kanan ni BBM. At makikita niyo dyan ang topic ng dinner. Si Thinking Pinoy na mismo or RJ Nieto ang nagsulat. Can you see it? Yung dinner agenda.
So yung larawan na pinost ni mo at yung larawan na yan ay same day.
Electoral reform. Yes, same day. So, different pictures, same day. So, yan ay dinner sa Narra Street House ng mga Marcoses ni BBM, ng pamilya ni BBM. So, ang topic dyan ay electoral protests nila And of course, yung pinag-usapan din namin yung impeachment case na hinahain laban kay Leni and of course yung napapabalitang may RevGov movement. So, but ang pinag-usapan talaga dyan na talaga is yung electoral reforms. Kinuwento nila sa amin kung ano ang nasa likod nito, kung papaano sila iniipit at kung papaano nangyari ang alleged na cheating noon. And kami
Grabe ano. Imagine mo yung dating nagmamakaawa sa mga vlogger, sa mga online influencer, sila ngayon yung sobrang yabang ano at may pananakot pa na sinasabi na isang tawag lang daw ano. Eh, hindi ko maalala kung anong bansa yung sinasabi niya. Isang tawag lang daw talaga kung gugustuhin at kaya nila umanong i-take down ang mga social media account ng sino man na mga nagbabatikos sa kanila kung tutuusin. So tingnan niyo po, napaka-powerful talaga sila mga kababayan po natin. At ilan siguro sa mga influencer, gaya nito ni Sass at ni Maharlika na sinubukan na i-take down ang kanilang account ay hindi imposible na galing po sa kanila. At alam natin na hindi naman sila directly nag-utos dito sa Facebook na i-take down ito sila. Pero syempre gamit itong kanilang trolls na umano'y binabayaran ay posibleng mangyari itong sinasabi na anytime kung gustuhin nila ay pwedeng i-take down itong mga social media platform, social media account nitong mga bumabatikos sa kanila. At ang rason ni Liza ay hindi na rin siya umano magkaso dahil magsasayang lang siya umano ng oras. Siyempre, mga kababayan po natin, dahil sa interview niyan ni Ka Tunying, pero alam po natin na siya umano yung nasa likod ng mga taong nag-file ng kaso kay Attorney Glenn Chong at syempre dito kay Maharlika. Ang matindi dito mga kababayan po natin kay Attorney Glenn Chong kasi disbarment po yung talagang final sa kanya. So bawat free rally na kanyang pinuntahan at tuwing nagsasalita ito against kay Liza Marcos, may disbarment po na pinafile laban sa kanya. Itong si Sass, wala naman kasi hindi naman masyado ito nagsasalita ng talagang masakit or sabihin nating mga libelous. Sa kanya is mga polisiya lamang ni Pangulong Marcos ang kanyang kinukontra.
naman, eh okay, tutulong kami at kawawa naman kayo, kaalyado naman kayo ng mga Duterte, and between you and the Dilaw, sila yung mas ano namin, no? Mas nalalapit ang aming puso, especially we share the same principles as BBM during that time, no? To clarify, no, si Jover Laurio ay nag-countersue. Nagdemanda siya ng civil case against me and RJ Nieto or Thinking Pinoy. Ngayon, yung civil case na yan, dahil si RJ din yung involved dyan at hinahandle na ni Liza ang kanyang kaso ng cyber libel na sinampa sa kanya ni former Senator Antonio Trillanes, ako ay isinama na rin dyan kasi pareho kaming respondents. So doon lang po sa civil case na involved si Liza Marcos. But that is not the reason kung bakit kami nagkakilala.
So, doon sa civil case na yon, sino yung ano, kumbaga kasama ka rin doon sa, nabanggit mo nga no, na kay ano lang, kay Liza Marcos lang yung ano, abogado ni RJ, hindi ka kasama doon kay yung sa civil case?
Sinama na nga ako kasi pareho kaming respondents eh. Kasi it's basically the same case, yung civil case na yon, yung sampa ni Jover Laurio.
And ano nang nangyari doon sa case din pala na yon?
Well, uunahin ko muna yung case ko, no? Yung cyber libel case ko laban kay Lario and Cocoy Dayao from 2000, simula nang sinampa ko ang kaso noong November 2017 hanggang May 2022. Ang ginawa ng kampo ni Jover Laurio at Cocoy Dayao ay magsampa ng a lot of motion to dismiss sa iba't ibang angle, like they were questioning the jurisdiction, etc. At ako po ay nanalo sa lahat ng mga sinampa nilang motion laban po sa aking kaso. So finally, in May 2022, nagkaroon na ng pre-trial hearing sa Taguig at ang aking counsel naman doon, ang sumama sa akin si Attorney Tom Berenguer. And alam
Singitan natin, mga kababayan. Actually, pareho sila nakikinabang eh. So, nung time na yon, ginamit ng mga Marcos itong si Sass. Pero, itong si Sass ay sabi natin partially nakinabang din doon kahit ang paghihirap niya talaga ay ginawa niya para manalo siya. Pero obviously pareho silang ano doon nakinabang. More lang siguro dito sa kampo ni BBM.
Naman, no, sa mga abogado na nakikinig at may alam sa batas, pag ganyan, ang unang ginagawa ng judge ay yung judicial mandated settlement. Okay? The judicial mandated settlement is kailangan nyo mag-usap-usap, tingnan kung mag-aayos kasi sinabi ng judge, eh baka pwede kayo mag-sorry dalawa. No?
Ang gusto ding malaman ng taong bayan kung paano mo ba nakikilala, paano mo ba ma-describe si FL para sa iyo personally?
<laughs> Ang ganda ng tanong, ano, paano mo ma-describe si Liza Marcos? <laughs>
Well, when the first time I met Liza Marcos, she was actually a very down-to-earth lady. Very down-to-earth, friendly.
Down to earth, friendly po ha, mga kababayan po natin. So, ibig sabihin yon ay Tupperware lamang ang kanyang pinakita noon.
Hindi mo siya makikitaan ng ere, no? Sa katawan, sa pag-iisip. She was very amiable, no? During that time. So the Liza Araneta Marcos right now is a different Liza Araneta Marcos right now. This is Liza Araneta Marcos with power. And <laughs> sabi nga nila, the real character of a person
So iba talaga pagka nakaupo na sa trono eh, no? So hindi na yung sabi ni Sass nga, ibang-iba na ngayon eh.
gets revealed once you give them power or money. So now, ayan na, maybe this is her real character. And itong maiksing sinabi niya sa akin dito sa kanyang interview with Anthony Tabierna, that she can blatantly like lie like that about what happened to my case is a testament of how maybe how deep power really turned her into someone like her right now, no? And just to close this, ano, no? Just to close this, itong about the case, no? Sinabi niya na nilaglag si RJ. Finire ko yung abogado. Wala pong ganong firing. I'm gonna show you something. So this is another text conversation with our lawyer. So humingi ng update yung lawyer namin. This was from the law office of Liza Marcos. And I told the lawyer, yes, we're still finalizing. And can you read what I wrote there about asking, I asked a question there doon sa lawyer. Pwedeng pakibasa, Admar and Jay?
Kumapasa, partner.
Ito ba yung ano, is there already any clarity with Mr. RJ Nieto once?
Yes. Ano po ang sagot ng lawyer?
Miss Sass, he decided to proceed with the case.
Okay. So, malinaw na malinaw naman po sa conversation na yan, no, with the lawyer na hindi ko nilaglag si RJ Nieto, no? Hindi ko rin fire our lawyer. Paano firing yan? Eh, we are still communicating, no? We are still proceeding because kailangan namin i-wrap up ang aming kaso.
Huling kayo nag-usap ni FL at ano yung nag-trigger para bitawan mo ang iyong suporta sa kanila?
Nahuli kami nag-usap ni Mrs. Araneta Marcos was, whenever, ang huling pag-uusap namin, I think it's May 2022 or early June 2022, when she was inviting me to attend the inauguration. I actually excused myself. I told her that I have a duty sa SMNI dahil ako po ang anchor ng SMNI noon, ng special episode ng inauguration. So that was the only time, that was the last time that we spoke with each other. Ano ang nangyari at ako'y nag-withdraw ng suporta? It was because nag 180 degree turn sa foreign policy si Bongbong Marcos. Everyone knows that na.
So yun nga po ano mga kababayan po natin. So pinasinungalingan ni Sass Rogando Sasot Itong mga sinabi umano ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kanyang naging interview dito kay Ka Tunying. At ngayong nagsalita nga itong si Sass, malaking kahihiyan ito para sa asawa ng ating Pangulo na nag-iimbento lamang ng kanyang kwento sa isang interview. At mukhang nakita natin na ito po ay isang strategy lamang para ilihis ang usapan, lalong-lalo na po itong mainit na isyo sa umano'y bangag at ang paggamit umano ng illegal na pulburon ng ating Pangulo na hanggang ngayon ay hindi pa sila kumakasa sa hamon ng taong bayan na magpa-drug test nga ito para malaman ang katotohanan kung talagang mayroon paggamit o wala. Kasi ika nga, sabi ng mga eksperto, sabi ni Attorney Trixie Cross, ito ay pwedeng maka-impluwensya sa desisyon ng ating Pangulo. Lalo na itong si Attorney Harry Roque, na dahil umano pabali-balintong itong mga desisyon ng ating Pangulo, posible umano dahil sa paggamit ng pulburon. At syempre, ang rason naman sa unang pagbaliktad nito ni Sass ay dahil sa pagbago ng foreign policy ni Pangulong Bongbong, kung saan po ay nagkambyo ito at lumipat na nga sa Amerika at sinabi ng kalaban na nga ang China at dahil umano sa binubuli tayo ng China na kung tutuusin noon pa man kay PNoy ay ganyan na ang ginagawa ng China. Kumalma lamang sila nung si Pangulong Digong na dahil sa ginawa niyang kaibigan, hindi niya naman kinaaway actually yung Amerika, ngunit hindi lang ito nagkumpiyansa at hindi masyado dumikit sa Amerika at nakikipagkaibigan dito sa China para ang bawat isa ay parehong makikinabang. Hindi pwede China lang makikinabang, tabuyin tayo ng tabuyin. Tapos tayo angal naman ang angal. So ang ginawa niya, eh, nakikipagkaibigan. Kaya sinasabi meron daw secret agreement, which is hindi naman totoo umano, mga kababayan po natin. Kayo po, kanino po ba kayo mas naniniwala? Dito kay Sass Rogando Sasot, kung saan well documented, may mga ebidensya, o itong si Liza Marcos na nagsalita base lamang sa kanyang umano'y imbento na kwento ayon kay Sass. Maraming salamat.